Mula sa creamy corn-based desserts, mais nuggets at bibingka na perfect pang merienda, hanggang sa sizzling corn sisig at iba pang klase ng mga ulam. Ilan lamang yan sa katakam-takam at healthy na mga pagkaing tampok sa isinagawang cookfest sa bayan ng Asingan. Ang pangunahing sangkap, mais na siya ring ipinagmamalaking one town one product ng Asingan.
Ito yung aming uh, Nutrition Month celebration ng aming Bayang Asingan na kung saan po pinapackage po namin yung aming pong One Town One Product na mais. So ngayon po, yun po yung pinaka-main na ingredients ngayon sa aming paligsahan, sa pagluluto.
Sa loob ng isa't kalahating oras, sabay-sabay na nag-prepare at nagluto ang labinlimang participants mula sa iba't ibang elementary school sa bayan. Binubuo ito ng tigtatlong miyembro, dalawang magulang at isang anak. Kitang-kita ang saya sa mukha ng mga chikiting, maging ang mga magulang na all-out na ibinida ang kanilang mga luto.
Ah, ang dish po namin ay special bibingkang mais po. Kasi po, ang Asingan po ay kilala sa produkto ng mais, sir. Tapos, ah, meron po kaming Kankanen Festival dito. Kaya naisipan ko po, pinagsama ko po yun para makabuo rin po ng unique na dish na gano'n.
Masaya po kasi mapapakita po natin kung paano po nagkakaisang isang pamilya para po sa isang pagluluto kagaya nito. Kaya nga, salamat po at nagkaroon ng isang ganitong paligsahan para kahit pa paano nakakabanding ang mga bawat pamilya.
Kasi kasama ko po yung mama ko at papa ko na nagluluto. Nanonood po ako sa tuwing nagluluto po yung mama ko.
Uh, ito pong ginawa namin uh, is macaroni pasta na may spinach, tsaka may mushroom with corn po.
Kasama yung pamilya mo. Uh, very thankful at nasali kami dito sa paligsahan.
Ano bang favorite food mo?
Uh, ano favorite food mo?
Corn!
Corn?
Sa huli, itinanghal na kampiyon ang pamilya ni Jong Roa mula Narciso Ramos Elementary School.
Ang pinipare po namin is corn po siya, ang dominant ingredients, tapos meron po siyang three kinds of milk. So nutritional siya kasi lahat ng possibility na pwedeng iluto sa corn, ginawa namin. Hindi na kami lumabas sa, sa nutritional value niya, nag-concentrate na lang kami doon. From baby corn to the hair.
Sobrang masaya po kasi sama-sama kaming pamilya na nagluluto ngayon po sa bahay po kasi mahilig po kaming kumain. <laughs> Opo, kaya ano po talaga namin ang, ang pagluluto. Ganun.
Higit pa sa pagluluto, layunin ng cookfest na ito na patatagin ang bonding ng mga pamilya, mahikayat ang lahat na kumain ng masusustansya at lalo pang maitaas ang mais na siyang pangunahing produkto ng bayan ng Asingan. Lester Narag, Balitang Solid North.